Ayan sila. Ayan si Ibo. Ayan si Toto. At si kasi ano. Ano yan? Ay, nakatsara na ko. Ah, nasa laruan mo na ayan. Ayan, nakakuha na naman ng laruan si Ibo. Ayan, wow. Delikado si Dudot to pag nahulog di karon, no? Kasi madaeom agi. Sa kabila. Nasira na. Wow. Eh! Ay, nagwiwi pala si Ibo. Ayan siya. Ayan, dalawa dyan na lang sila naglalaro. Kasi dito, ay, dito, pagpabuslukan to. Kasi dapat ngani hay, ano, iyo ro bagas, baka maano dyan. Ganda ng laro nila. Ayan. Ganda. Malalim yan. Maraming isda iyan. Dapat diya, day tito mo Bardoy naglambat, no? Para may pang-ulam. Ayan po. Ay, ayun na si Ibo. Bumalik na. Ipakita ko sa inyo ang aming kinukuhanan ng ibang ulam. Yung pang ng lambat, saka namingwit. Meron dito yung isda. Ayan, ganda diba? Oh, diba? Ganda. Ang ganda yan doon, ayan. Ayan, mga mare. Dapat pala dito. Mali. Mali pala yung pagkakaano ko. Mga mare. Ayan. Ayan, dito ako. Ayan, pa.
Tapos, puntahan ko na muna si Ibo. Ayun pala siya. Ayan siya. Ayun. Nakatira. Ayan siya. Ayan siya, mga ginagawa. Ginagawa niya pa rin. Unti-unti na nalalagas yung dahon ng aming puno. Ang anak ko ay nandito na. Ayan na siya, Mare, oh. Nauna pa siya sa akin dito. Dito lang kami sa aming kubo. Dito lang naglalaro si Ibo. Ayan siya, mga mare. Nandito na ang aming kubo. Ito yung aming pintuan. Dito si Ibo naglalaro. Dahil ngayon ay malakas na yung alon. Sige, hanggang dito na lang muna ang aming video. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Bye.